So, i-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. So, ano yan? May ice queen tayo. Matured woman. Control. Dating. Union. Ano yun? Karma, O M G. <sighs> Ano yan? So again, ulitin ko. Ice queen to kasi hindi na makikita mamaya dahil masyadong malaki. Hindi kasya. Ano para ba to? Ito naman, dating. Ito, union. Ito, karma. <laughs> Ano yan? Ano nangyari dito? So, sa side mo, babae ka siguro dahil may matured woman tayo. So, pag sinabi mong matured woman, pwedeng forty years old and above yung age. Um, di ka siguro nag- bakit gano'n? Control, tas may dating union. Hindi kayo nag-uusap ngayon sa tingin ko. Binalik mo yung control sa sarili mo. Itong other person, ay sorry, person mo. Itong person mo ay literal na nagde-date. May ka-date siya nowadays. May union. Ano itong karma? Kasi pag pinagsama natin itong union, karma, more likely, past person to. So, nagde-date sila ng someone from the past, malamang ex to. Baka nililigawan niya yung ex niya nowadays o nagta-try silang magkabalikan. Ewan ko, parang connected sila ngayon sa isa't isa o nasa dating period. So again, more likely, Hmm, nagkabalikan o nagta-try magkabalikan yung person mo at yung ex niya. Pero again, hindi kayo nag-uusap, so malamang ex mo rin to. Or regardless kung ex mo ba to o um, someone lang na interested ka. Basta ganyan. Uh, no contact kasi to. So again, di ko alam kung ex mo ba to o someone na um, nanligaw sa iyo o type mo, pero for some reason, eh, nag-lead sa no contact yung situation nyo. Pero kamusta ba siya ngayon na hindi kayo nag-uusap? Well, again, nas, may dating dito. Parang nasa dating period siya sa someone from the past. More likely, ex. Kasi union eh. Pero kung wala tong union, ito lang. Someone from the past. Regardless kung ex ba yan o hindi. Sabihin natin niligawan niya pero binasted siya o crush niya yun sa past. Pero dahil may union, edi parang, di ba, may nagbalik. So, ex nga to. O someone na niligawan niya pero binasted siya, pwede rin doon. Kasi nga, ano eh, circle eh. More likely past. Kasi sa karma, past. Tapos nagbalik. So again, niligawan niya, crush niya, na walang nangyari. Tapos, bumalik ulit yung kanilang connection. Pero more like ex-love to. Kasi again, kung wala to, ito lang. Sabihin natin friend lang yon, crush niya. Pero dahil may union, so, for ano to, ex-love. Anyways, ano yung tatanong natin dito? Anong feelings niya para sa anong feelings mo sa kanya? Siya mo, ikaw muna. Anong feelings mo sa kanya? Ngayon na hindi kayo nag-uusap. Bukod sa yun nga, no contact, ayaw mo siyang makausap kasi ang dating in control ka dito. Ayaw mo siyang makausap for some reason o ewan ko. Ang dating, ikaw yung may ayaw. O ayaw gumawa ng action o mag-initiate ng action para mag-connect. So, feelings mo sa kanya, At feelings ng person mo sa iyo. Ngayon na hindi kayo nag-uusap, oh, tamang-tama oh. Five of Swords. At ito, oh, evil-minded, Diyos ko po. Um, may ano tayo dito? Knight of Wands. So, ikaw muna. Anong feelings mo sa kanya? Ngayon na hindi kayo nag-uusap. Actually, ang dating sa akin, disappointed ka na hindi kayo nag-uusap nowadays. Ah, ang dating, tulad ng sinabi ko kanina, ikaw yung ayaw mag-initiate ng action. Hihintay mo lang siya na magkusang mag-message sa'yo. So, ganun ang dating. Disappointed ka na hindi siya gumagawa ng action para i-reach out ka kasi wala ka namang balak i-reach out siya. Kasi gusto mo nga na siya yung magkusa. Ayaw mong gumawa ng action. Kasi natatakot ka siguro na baka di siya mag-reply o ewan ko. Basta ayaw mo. Ayaw mo lang. Ngayon, dito sa feelings ng person mo sa iyo, ayan, may ano tayo. Five of Swords. Eh, kasi deception ko dyan, di ba? Pero sabi dito, arguments. So, nag-away siguro kayo. Kaya siguro ayaw mo makipag-connect sa kanya. Ito namang person mo, dahil di ka nakikipag-usap, eh naghanap ng iba. <laughs> O M G. So, ganun ang dating. O, pwede rin ganito. Nagsiself-sabotage siya sa connection yung dalawa. Kasi ayun o, nakalagay yun. Self-sabotage. O, feeling niya argumentative ka. So, kunin mo lang yung info na sa tingin mo ay para sa'yo. O, feeling niya ma-pride ka. O, puno ka ng fear. Doubt. Ayun din, doubt. O, feeling niya ini-ignore mo siya. Ayun o, ignored. Mm-hmm. So, sa madaling salita, hinihintay ka rin niya palang mag-message sa kanya. So, naghihintayan kayong dalawa sa wala. Sa madaling salita. So, dahil ayaw din niya gumawa ng aksyon para mag-message sa'yo, kaya ayun, naghanap na lang ng iba. Sa madaling salita. Naghanap ng ibang kausap o ibang malalandi.
Tapos, yung Knight of Wands natin, bumaliktad. Kasi argument, discord, pares lang yun eh. So again, mukhang galit ka sa kanya o galit siya sa'yo. Pares kayong galit sa isa't isa. So malamang nag-away nga kayong dalawa. Dahil umuulit, same, same lang yun eh. Argument, discord. So malamang nga nag-away kayo. O baka nga break na kayo. Kaya naghanap ng iba itong person mo. So feeling niya masama ka sa kanya, cruel eh, no? Evil-minded. So evil-minded plus five of swords na deception card, sneakiness, di ba yan? Ganon ang dating. Gusto niya maghiganti o gusto niya pagselosin ka. Yun ang current feelings niya sa'yo. Kaya siya naghanap ng iba. Kaya ayan, nasa dating period siya ngayon. Kasi parang may masama siyang balak. At gusto niyang um, saktan ka sa paraan na pagseselosin ka o uh, sasaktan sa paraan na yun nga, maghanap ng iba, palitan ka, pagpalit ka sa iba. So, masama siya sa madaling salita. Mm-hmm. So, yan ang current feelings nyo para sa isa't isa. Mm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.